Murillo.
Efren Murillo, Efren.
Eh sir, pwede ka naman kumain ng rice eh. Hindi ka, kaya lang sa gabi, mag-less kayo ng rice.
Hmm.
Kasi siyempre, ang katawan natin powered by rice eh. Pag walang rice, hindi kumpleto araw eh.
Hmm. Hindi.
Kumbaga sa ano, sanay na yung katawan natin. Kaya
Ako nga ngayon, ina-alternate ko na ang kain ko ng kanin saka yung ano, minsan kamote na lang, saging.
Silang daw, meron sila sa silang, No? Silang. No? Meron yata sa silang. Kailangan sa silang.
Sa linggo po, meron kami sa linggo.
Patagaytay. Sa linggo sa silang.
Every other Sunday.
Tapos iwasan niyo matulog na nakataas ang kamay.
Every other Sunday.
Ah, dapat doon na lang pala kami Silang ka.
Ah, ano ko yan?
Ganon?
Kayo din ang nag-ano?
Gentry lang kami, malapit kami sa Silang.
Ayun.
Kaya may ano, namamanid ang kamay ko.
Sa may ano kami, yung papuntang ano, pababa ng PNPA.
Eh, pagka nakataas kasi ang kamay niyo sir, nawawala yung
Saan?
PNPA.
circulation ng blood flow.
Sa may barangay Ulat.
Ayan, naiipit yung circulation ng blood flow rito, mga ngalay, mga manid yan.
Yung pababa ng papuntang Santa Rosa Road yun eh.
Iniipit ko pa nga ng ulo ko yan eh.
Santa Rosa Tagaytay.
Minsan pagising mo, hindi mo na maibaba, kailangan mo pa siyang hawakan dito sa
Pero ano lang, malapit lang sa
O,
kamay.
Tagaytay.
dahan-dahan.
Eh, yun nga sir eh.
Malapit naman talaga sa Tagaytay Silang. Ayun pa, yung parang eskinita papuntang Santa Rosa?
Possible, hindi ka magkaroon ng ano dyan, shoulder pain, yung frozen shoulder.
Oo.
Okay.
Yeah, mayroon na ako yung ito, mga frozen
Ang katapat nun, yung papuntang Talisay, yung daan na ginawa doon.
shoulder.
Ah, oo.
Yung katapat nun, may iskinita doon eh.
Bago ito People's Park eh. Tapos ito Talisay. Ay, hindi. Oo, People's Park tapos Talisay pababa. Ah, doon lang kayo. Okay.
Hindi, dito kami sa may ano, eh, sa may papunta ano, Tagaytay,
Santa Rosa.
Papuntang Santa Rosa nga.
Yun na
Santa Rosa Road.
Yung papuntang Nuvali.
ngayon, People's Park.
Oh,
Oo.
Oo.
yun, yung shortcut.
Yes, alam ko yan.
Oh, yun.
Paikot.
Basta galing ka ng, tama yun, yung People's Park.
Pagpakalangka, pakaliwa kami.
Oo, ito People's Park, ito Talisay, ito yung palabas ng ano,
Ah, yun.
Yes po.
papuntang Santa Rosa.
Yun, tama yun.
Santa Rosa.
Sabi ni ma'am.
Kabisado ko
Kasi yan, hindi
Taga sila, Gentry. Taga Gentry sila eh.
taga Gentry tsaka agent kasi ako palang ko pasikot-sikot
sa lupa, palupa.
Ah,
doon.
Alam na alam niyo yun.
ano yung hawak niyong lupa, ma'am?
Palupa yan.
Anong lugar?
<laughs> Marami po.
Marami. Kaya alam na ang mga lugar.
Taas na rin kasi sa ano, sa Cavite.
Oo, kahit saan po, mataas na po ang lupa ngayon.
Kahit saan.
Kung gusto mo mababa, malapit sa bundok.
May ginagawa doon yung ano, SM.
<laughs> Oo nga, Gentry guys.
Diyan sa Santa Rosa. Yung bago, yung pababa.
Ah, Santa Rosa, oh, babago.
Ang laki. Laking SM. Isa raw yung sa pinakamalaking SM sa South ano eh.
Lagi naman sinasabing ganun, tapos pag nabuo, liit lang.
Oh, at saka South. Wala na ngayong SM na sa South.
Biglang ano kayo? Ah, relax lang.
Pero malaki talaga siya, malapad.
Sino kayo sa mga maliliwanag.
Malapad.
Hindi naman masyado. Pero ang gusto ko nga yung parang lagi maliwanag eh.
Baka may ano yun eh. Baka hindi lang 10 hectares yung lapad ng ano. Ginagawa nila doon.
Oo.
Baka hindi lang 10 hectares yung ginawa nilang ano doon.
Mm.
Sa likod.
May ginagawa din kasi sa Gentry eh.
Na SM.
Oh, SM din.
Sa Silang, ang laki ng ginagawa doon ah. Sa may, ano, sa may Tagaytay, sa Santa Rosa, Tagaytay Road, yung pag-exit mo ng Calax.
Oo. Sabay-sabay nga silang ginawa ng SM ngayon. Mm.
Bago mag-Nobody.
Laki ng SM doon ah.
Open your mouth, sir. Ah. Lapit lang pala kayo sa Silang. Kaso sa Sunday pa ang schedule namin doon.
Every other Sunday.
Hindi na makapaghintay ito eh.
Oo, Lunes.
Saka marami doon, ma'am.
<laughs> Oo nga. Feeling ko nga marami kasi marami residente.
Sige po, check niyo po ngayon.
Pero abot po ng ano, 50.
Sa ganyan.
Talaga.
Sa ganyan.
50, 60, gano'n.
Meron pa? Pero ganun pa rin ba? O nabawasan na?
Maghapon kayo doon? Kayo lang tatlo? As in,
Sa side.
Oo, tatlo po kami.
or marami pa? Tatlo lang din kayo.
Meron pa?
Apat po kami minsan.
Ah, sige, sige.
Malay mo.
Level 2.
Open your mouth, sir. Ayan, open lang.
Ano pa yung sa kanan niyo?
And close. Kasama yan, sir. Pagka nagkakaroon ka na ng tinnitus, ringing of the ear, ibig sabihin, unti-unti, pwedeng humina tenga nyo pagka hindi na ano yan.
Mahina nga rin eh, kasi ako minsan, pagka yung ano, minsan hindi ko kagad naiintindihan yung sinabi.
Lalo sa umaga, pag gising mo, naku po, parang may kuliglig sa tenga.
Yung hearing aid mo saan? Saan ang hearing aid mo? Sa box.
Hindi, kay ma'am yan.
Nilalagyan ka ba? Baka maano yan.
Tapon mo.
Baka wala ako.
Madalas ba kayo sinisipon, sir?
Want to finish your water po?
Hindi ba?
Ha?
Yung tubig niyo po.
Hindi kayo madalas sinisipon?
Hindi.
Ubusin niyo na, hindi na.
Ano?
Saan ang daan niyo sa Cochlea?
Ay, wala akong lalagyan.
Saan ang ano? Pasok doon? Tagaytay na pababa, no?
Ano dyan? Wala akong lalagyan.
Kaso ko nga pala dito. Doon nga pala nag-ano si Busing. Nag-surf.
Baka maputol. Wala akong lalagyan. Nandun sa ano, nasa sasakyan. Diyan, wala akong lalagyan.
Sobra.
Ba?
Kayo po. Pero mas maganda masanay yung tenga niyo sa
Walang hearing aid.
Malakas na ba?
May hearing aid.
yung walang hearing aid.
Ayun.
Kasi po lalong sisirain ng tenga niyo niyan.
Lalo nabibigil.
Actually, pag sinuot ni tatay yan, mas malakas yan.
Pakiramdaman niyo po, try niyo po. Patry niyo kay sir kung ano. Kumpara nung suot niya kanina.
Hindi niyo na magagawa yung ginagawa niyo dati.
May dinig mo ko. Dinig mo ko ngayon.
Magdadrive,
Tawag doon? Nagmamotor tayo.
ah, contractor kayo, sir.
Kailangan mo malakas eh.
Kamay mga
Ay, kaya kahit ano kaya.
Balakang.
Ano yata mo?
Malakas pa.
ah,
Hmm.
Huwag na, pakabit muna. Na, baka sa kanya.
wala na. Yung mga paggawa ngayon, ginagawa na sa iba.
Napasigaw ba si sir kanina?
Eh, kasi nga, siyempre,
Isang buwan na akong nasa loob lang ng bahay, hindi ako makalabas na. Kahit sa tindahan nga, hindi ako makarating eh.
Ano
Lumalabas ako ng bahay pero di ako nakakarating ng tindahan.
iniinom nyo? Sir?
Ha?
Ano iniinom nyo sa vertigo nyo, sir?
Ayan, meron na.
Hindi.
Anong tawag? Hindi ko maintindihan.
Sir?
Ito sir, oh.
Mas nalimutan ko magpahinga eh.
Shirt?
Ito yung promotion mo eh.
Sir? Yung ano, para sa vertigo?
Yan, yan, ito yan sir, oh. Yan.
Tablet yun eh.
Meron kayo?
Tablet yun eh.
Oo.
Mm.
Eh kasi pagka may vertigo kayo, talaga ano na, buong araw nyo, yun lang papakiramdaman nyo.
Ito sir, ang exercise mo. Yung exercise mo yan.
Hindi pagka ano, pag maglakad nga ako papunta sa ano eh.
Yan, yan. Na.
Para akong naglalakad sa alapaap eh.
1, 2,
Oo.
Hindi ko tama na yung pag-gising.
Ano kasi sir?
Nakakala ko para matutumba ako.
3, 4,
Ang kaibigan na.
Eh, siyempre sir, yung ano kayo eh, imbalance.
5.
Kaya nga papuntang tindahan, di ako makarating eh.
Tapos, yan sir, oh. Ito, tingnan mo kami dito mga sa likod eh.
Sige sir, okay po. Sarap.
Yan.